Luluto. Simula kahapon, tinuruan ako na Inday.
Hello mga bay! Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ang oras dito ngayon ay alas diyes trenta ng umaga. So, si Monmon ngayon talagang, uh, talagang ano, talagang effort na effort to ngayong araw na tumula kahapon.
O, nilinisan ko na ayos to ha. Effort na effort.
So, ngayong, ngayong araw na ito, talagang sasabihin ko lang sa kanya na ganito, ganyan.
Sinasanay na ang sarili.
Magsasalita lang ako kasi mabilis naman siyang makaintindi. Ang lulutuin po namin ngayon is masbos laham na tinatawag nila na karof dito. O uh, sa English mon,
Ah, parang, ano yun?
sheep. Sheep.
Sheep?
Mm, karnero.
Yeah, ah, karnero ba to?
Oh, yung karne na karnero, yung gagawin namin ngayon mga bay.
Oo.
Ito, hinuhugasan niya ng maayos.
Hugasan ko siya ng ayos para maalis yung anggo.
Budburan ng asin para maalis yung anggo, anghit.
Oo. Anggo.
Anghit sa Bisaya, maanggo sa...
Yeah. Oh, para naman kilikili yun eh. <laughs>
<laughs> Ganun na talaga ang amoy noon. Maanggo, kilikili, manghit. As in, kasi malangsa talaga siya ng sobra-sobra, ng bongga-bongga. Kaya kailangan siyang hugasan ng mabuti. Tatlong hiwa lang, Mon.
Hmm, mm.
Kasya na yun sa kanila kasi mayroon pa tayong ibang putahis.
Oo.
Okay. Ipang...
Oo.
Alright. Mm-hmm.
Para kuman ang, ang lasa sa loob.
At may diskarte siya. May diskarte siya. Kailangan hiwa-hiwaan ng kunti. Ay, huwag masyado kay mahiwalay na yan mamaya.
Mm-mm.
<laughs> Kasi ilaga yan. Alright. Uh, kailangan kasi palambutin siya ng palambutin.
Panghugas. Hugas ulit.
Hugasan uli. Nabudburan mo na ng asin, Mon.
Yes, of course.
Okay. Very good. Very good to masyadong estudyante ko ngayon. May limang star to sa akin mamaya. Sige. Alright. Hugasan niyang maayos mga bay, no? Kailangan kasi hugasan talaga siya ng maayos. Paliguan ng asin, lemon, anchorbachenes, ek-ek, chubachenes, mga gayon.
Mm, lemon nga.
Oh, ganire, ganon.
Ganoon, ganare.
<laughs> uh, ganire, gayon, ga, ganyon. Ano yung sinasabi mo, ganyon?
Oo. Gayon, gayon.
Gayon, ganyon. May ganyon ka pa eh.
Oo. May gayon, ala.
Ala eh.
Eh, hindi man masyado yun.
Oh, gayon, ala eh. Oh, sige, saba sabawan mo na.
Dito.
Dito ka kumuha sa filter.
Maya.
Sa filter ka kumuha ng sabaw natin. Alright. At kahapon, sobrang sarap ng masbos ni Monmon.
Hindi na ako masyado. Niloloko lang ako ng amo ko.
Ano, ano?
Niloloko lang ng amo. Masarap pero konti ang kinain.
<laughs> Ganun naman talaga sila dito. Pagka masarap ang luto mo, konti. Pagka marami silang, marami silang comment, di masarap, chichubachinis, ek-ek, chuba-chuba.
Pag ma... <laughs> Hindi masarap.
Ayun, ubos. Mm, baliktad sila eh. Parang, di mo maintindihan kung sasarapan mo ang luto mo o yung hindi masarap.
Na.
Kasi pag hindi masarap, maubos man nila. Pagsarapan mo. So, grabe ang puri sa'yo. Tapos, yung pala hindi maubos, dalawang kutsara lang kinakain. So, Ayun. Habang nag nagsahod tayo sa filter, naghahanda si Monmon ng mga kailangan na ilagay. O, memorize, memorize niya kaagad.
Kamatis, bawang, luya, sibuyas.
O, sige. Maghiwa ka dyan.
Papakuluan to. Oo.
Hinaan muna natin to sandali. O, sige. Bongga-bongga na.
Tama na yan para makan, para malasa.
O. Wag. Eh, matagal ilagain. Mam, ma, uh, kailangan dalawang oras.
Ilang oras ba yan? Ah.
So, baka mapagbalik mo, tuyong-tuyo na. Kailangan siya ganyan ang tubig niya. Yung kagaya kahapon.
Ayaw nga, ayaw nga ilalagay nga pala yan sa kan ano.
Mm. O, kasi, kailangan mo kasi siyang...
Ilalagay din ba sa kanya, di ba?
Oo, ilalaga. Ganon din ang proseso.
Parang katulad din. Oo nga. Hindi lang siya piprito.
Okay? Naghanda si Monmon ngayon ng kamatis. Huwag mo nang alisin yung ulos. Sayang. Hindi naman siya ano, laga yan eh. Okay lang yan. At least sinugasan mo ng maayos. Ayun.
Yan, kamatis muna.
Oh, ayan. Lasang kamay!
Oh, Diyos ko po. Hayaan mo na sila para makakain sila ng kamay ko.
<laughs>
Naghugas pa man din ako ng mga C R C R. Joke lang, naghugas ako.
Hindi, malinis naman ang kamay natin.
O, syempre, laging luhugas.
Kasi ha, lagi tayong naghuhugas. Tapos yung kamay ni Monmon, grabe, ang dami ng murder. Oh, hindi, puro sugat.
Puro sugat.
Kasi hindi naman niya sinasadya.
<laughs> Hindi maiwasan talaga, gain talaga ako.
Ganun talaga, hindi maiwasan. Mm, marami siyang sugat. Sabi ko, ano ba nangyari sa kamay mo? Minorder mo na? Oh, ayan. Naghanda siya ng sibuyas. Oh, ayan. Araw-araw, ang araw-araw nagpapaiyak ang sibuyas.
Araw-araw, garne.
Araw-araw nililinis ang ating mga mata.
Kasi hindi, para, para hindi ka umiyak, hugasan mo muna siya bago mo siya hiwain.
Kahit hugasan mo, andyan pa rin.
Oo nga, matapang kasi dito ang sibuyas.
Oh, hiwain mo ng apat na hiwa. Ayan. Very good. Oh, Diyos ko po, mga estudyante. Galingan nyo mga anak ha. Kaya nyo yan. Parang, parang sumasali lang tayo dito ng contest. Tapos pagkakain na sila, magja-judge.
Pag ginadge nila, pahala sila sa buhay nila basta nakaluto.
Oh, magja-judge naman sila. So, ito yung unang proseso mga bay na uh, maghanda ng mga kailangan, ng mga, uh, mga, anong tawag dyan sa mga, oh, kabuli ang tawag sa Oman.
Wala na silang choice. Para sa kabuli, masbus laham. Sa aman, kabuli. Kabuli laham.
O, eh dito, masbos. Oh, syempre, kahit Middle East sila, meron silang specific na term, specific term, specific na tawag sa mga luto nila.
Kanya-kanyang term, ano?
Ah, wag mo sampigain, maanghang masyado, hiwain mo lang. Ayan, ganyan, hiwain mo lang. Yung bawang ang sampigain mo. Sarap sampigain naman. <laughs> Gigil na gigil si Monmon. Sarap pagsampigain. <laughs>
Sasampigayin ko yung mga pag nagreklamo din sa luto ko.
Sampigain. Uh, tapos, uh, nagpapasalamat sila kahapon kay Monmon kasi masarap daw.
Joke lang yun.
Da, tapos si tapos si Monmon naman, tulala lang siya.
Sus, kunwari lang.
Wala, no, no comment siya. <laughs>
Sanay na ako sa mga yun eh.
Akala ko magsasabi siya na welcome, you're welcome. Wala talaga, tulala lang siya, no comment.
Sanay na yung, sanay na ako doon.
<laughs> Eh.
Jesus, kunwari masarap.
<laughs>
Binobola lang nila ako paano alis sa Inday.
Ano yun? Bakit inday? Bakit parang may galit? <laughs> Pabagsak. Alright, sige. Yan ang bawang ang sapigain mo. Lahat yan para malasa. Isang ulong bawang. Ano pang kulang natin? Yun lang.
Hmm, tsaka asin yung mga baharat mamaya.
Tapos yung, yung mga baharat na malalaki. Parang kulang na tayo ng baharat. Yung daw ng paminta.
Akala ko ate maglilista ka na. Lista mo.
Maglilist. Ikaw ang palistahin ko.
Oo nga, pero sa kanila.
Para alam mo ang...
Kasi kasama ata ako eh.
Oh, kailangan i-organize mo ang lista mo kasi noong...
Kaya nga.
Basta sabihin ko rin sa'yo mamaya na kung saan kayo unang pupunta, yun din ang unang lista mo para, para hindi na pabalik-balik.
Kasama si nanay.
Sabi niya, oh, di mabuti.
Mm.
Makita niya kung gaano kahirap mamili.
Ganda nga yun. Sabi, sabi niya kahapon sa akin, sasama ka sa amin pag namalengke.
Oh, sige, go. Sama ka.
Ganda nga yun.
Ba, swerte mo. May dalawa kang ano, may dalawa kang guard.
May, may dalawa akong chaperon.
Nung, oh, nung, ka, nung kami namili, kami lang, dalawa lang kami. Ni Busing. O sige, lalagyan niya ngayon. Isa lang mo kaya muna dito, Mon, bago ka maglagay.
Ah, sige. Ilan ba? Parang ang dami ko nilagay na hel.
Diyos ko po, Rode. Apat lang, Rode. Mahilo na sila sa dami ng nilagay mo. Okay, okay na yan. Ala, three, six, nine. Diyos ko po, unsi piraso, day.
Unsi ba yan?
Oh, bawasan mo ng, bawasan mo ng mga apat.
Four? Nine?
Nine?
Oo, tama na yan.
Oh, sige, ay. Ya, klasang kamay. <laughs> Sige, okay lang yan. Para na hanap-hanapin ang luto.
Kaya maingay. Para napanapin na naluto ko may karisma.
So, ayan, sindihin mo na. Ah, sindihin, sindihan.
Sindihan.
Sindihan mo na.
Ang aming, ang aming lutuan dito, puro sindi.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh my God. Puro sindi.
Puro sindi.
Ayan. So, ayo, nilagay niya is cardamom whole, uh, hel, hel hub sa Arabic.
Sa, ito ay, ito ay cumin.
Tapos yan, cinnamon stick.
Cinnamon stick. Ay, cinnamon stick ba yan?
Oh, darsin sa Arabic.
Ito ang tanglad.
Oh, tapos sunod mo yung uh, dry lemongrass. Tanglad sa atin. Alright. Very good. Sunod mo yung, ano yan yun?
Lalagyan ba to? Parang kamon?
Kum, oh, sige, cumin, isang one pinch.
Ano ba to?
Come on, amuyin mo nga.
Kamon nga ni nanay. Parang inanghit ni nanay.
Ayan. Oh, yan. Pawala kasi sa mga anggo yan, eh, sa mga anghit. Alright, sunod yung pamintang buo.
Sunod yung pamintang buo.
Alright, tapos sunod yung pako. Um, mismar ang tawag niyan. Pako, lansang ang tawag ko dyan, oh. Pakita mo dito ang forma. Ilan yun, Mon?
Apat.
Dalawa lang, Mon, kasi matapang siya.
Kaya, matapang ba yan?
Anuhan mo ng kutsara.
Mm. Kasi, oh. Apat ba sure ka?
Oo.
Dalawa lang kasi matapang ito. Ito yung pako na, ayan na, nakuha ko na.
Parang nasa ng isa, isa, isa pa. Hindi, tama, dagdagan pa ng isa, tatlo lang.
Saan? Tatlo lang? Mm. Matapang kasi masyado ang ano nito mga bay. Ayan, oh, parang pako siya, oh. Three. Ilan na yun?
Three.
Lima.
Four.
Four, five.
Five.
Limang asin. Tapos, yun na ba yun? Wala ka nang ibang ilalagay na malalaki? Ah, oo, wala.
Tapos wala na, hanggang dito lang.
At saka, dahon ng laurel pala bay ang kulang kasi wala na kami.
Wala, wala naman tayo.
So, oh, ano yan?
Wala na tayo.
Oh, ta asin at saka yung... Alright. Yun ang mga bay ang...
Dali. Yung magic.
Yun ang mga bay ang ilagay.
Ay, magic ba yun? Tapos yung pan.
Okay, mga bay.
Ito na.
Um, yan na po lahat ang ating uh, mga chichibriche sa ating mazbosh laham. Yan na po lahat.
Ito natin.
Tapos, ilalagay na ngayon yung...
Huwag natin natin.
Uh, nahugasan mo na ng asin. Okay na yun.
Oo, konti lang para may lasa.
Hindi, may asin ka na dito. Oh. Maglasa din yan.
Hmm.
Hmm, sige, ilagay na niya yung karne.
Ah, ito na yung karne.
Isa, dalawa, tatlo.
Dalawa.
<laughs> Ah, tatlo. Abroad! Masyadong isla. Alright mga bay. Tapos, tatakpan na natin siya hanggang maluto.
Yung pa naman. Ito naman ang hugasan.
Okay. Habang, habang pinapakuluan namin to, magtatrabaho naman kami ng iba. So, hintayin natin mamaya ang resulta. See you! Okay mga bay, naluto na yung karne natin.
Hindi pa.
Ayan.
Yan.
Konti na lang ang sabaw at hmm, napakabango.
Para kala mo totoo na sa kanya, no?
Ito, uh, magigisa na tayo ng kanin.
Yeah, magigisa ng kanin.
So, naglagay na ng mantika si Monmon.
Okay, may bawang na.
Ilagay na yung bawang. Bawang muna, pa-brownin natin ng konti para lumasa talaga siya. Tapos, pag nag-brown na siya, ilagay na yung sibuyas. Pagkalagay ng sibuyas, lagyan mo agad ng hel powder.
Hel?
Kasi, oh, yun ang pampawala sa amoy ng sibuyas.
Ah. Okay.
Ewan ko ba, gustong-gusto nila ng sibuyas.
Ba't bakit? Bakit nilalagyan pa nila ng hel nga, ano?
Tapos tatang... Oh, para matanggal daw ang amoy ng sibuyas.
O, pero gustong-gusto naman nila ng sibuyas.
Tama.
Ba't ganon?
Okay, lagyan mo na ka ngayon ng hel powder.
Parang mga...
Hel powder, not... Hindi yan.
Ay, hindi pala.
Buo yan eh. Yung powder na tayo ngayon.
Hel, hel.
Sa pinakauna, ang hel powder.
Saan ba yun? Ay, ito pala. Sorry, gusto ko.
Okay, yan. Sunod-sunod na yan. Okay, isang pinch lang. I-spread mo dapat yun mo. Okay na rin yun.
Okay, good.
Sige, go, go, go. Halo-halo. Akin na yung bigas, i-drain ko habang naghahalo ka dyan. Alright, tapos yung bigas pala, um, ibabad nyo ito mga half hour bago kayo maggisa. Okay? O, napakalumanay na yung teacher, ano? Napakabagal ng boses. Okay, kasi nag-uumpisa pa lang itong estudyante ko, kaya ganun para maintindihan talaga. So, ayan, pag okay na yung gisa-gisa niya, hindi na natin lagyan ng iba pang mga Mga spices kasi marami na pong spices doon sa sabaw natin. Yun po ang isa sabaw dito. Kaya malasa na siya. Alright.
Okay, lagay na.
At uh, okay, okay na ang lahat. So, ilagay na natin ang bigas na napakahaba ng mga butil. Alright. Taktak mo mon. Ialay mo yung mga butil-butil para sa magsasaka. Sipin mo lang isang butil, isang pawis ng magsasaka. Okay. May limang butil pa mon. Limang butil ng ano yan. Limang butil ng magsasaka. Oh, butil, limang pawis.
Okay na, sobra na yan.
Alright. So, ayan, nagisa-gisa na siya. Mhm. O, hayaan mo muna hanggang magtak, tak, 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 tak. Yung tumutunog siyang ganun. Ops, sige. Boom, boom, boom. Nagda-drum pa si Munmun sa kaldero. Hayaan mo muna na magtunog-tunog siya.
Okay.
And then, pag tumunog na siya mga bay at magisa na ng maayos, haluin ng isang beses. Huwag yung sobrang halo. Inday, kasi madurog ang bigas natin. So, ganyan lang. Pak, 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 pak. Oh, ganun lang. Parang palo-palo mo lang siya. Ayan, napitik-pitik na.
Okay. Oh, lalagyan na natin ito.
Okay?
Well, huwag na pala natin.
Haluin mo ng isang beses.
Uh-huh.
Akin na yung, akin na yung sandok. Ganito ka lang maghalo, ha. Ganyan. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Isa, dalawa, <laughs> tatlo, apat.
Ganyan. Para tapos i-flat mo na siya.
Okay. Ah.
Alright. Uh-huh. Tapos, ilagay mo na yung drainer at i-drain na natin yun. Tapos, nasaan ang ano?
Dalawa.
Ayan, i-drain na natin ang sabaw. Yun ang isasabaw natin.
Huwag natin lahat.
Dahan-dahan lang, baka lumang, malunod pati yung laham.
Huwag sa lahat yan.
Sige, sige. Dagdagan pa natin yan ng sabaw. Okay, tama na. Okay na yun. Don't worry. It will be gonna be fine after.
Okay. Okay. Ay, oo nga pala, ba't ko iniwanan?
Yeah.
Papagalitan ako ng teacher, iniwanan ko yung kwan, drainer.
Don't worry about the things. Okay, stop worrying. Just be happy. Okay, ayan. Okay na siya. Tapos dagdagan mo ng kunting sabaw dyan. Kasi kulang ang sabaw natin. Kaya, oh, okay na yan.
Ito, hindi dalawa.
Sige. Let's taste. Sana yung kutsara nating dalawa mo.
Taste mo.
Nag-lips to lips na kami ni Monmon sa kutsara.
O, gasan mo muna.
Huwag. Okay na yun. Sausaw ko lang ito sa mainit. Wala na mga germs. Napunta sa kanila. <laughs> Charot, charot. Malinis man. Perfect. Okay na.
Okay na?
Mm.
Tapos, tatakpan.
And then, takpan na natin ngayon siya mga bay. Saan yung takip nito?
Dito.
Hanggang sa maluto yung bigas. Yung masbos laham namin, napakasimple lang po. Kasi yung tatay namin, um, hindi na siya magkangat-ngat. Pag iprito kasi namin yung laham, mag magki-crispy yon.
Crispy.
Ayaw ng aming tatay dito, kaya simple lang. Noon kasi, piniprito ko o kaya ino-oven ko. Nilalagyan pa ng mga chichi-burichi sa ibabaw. Pero ngayon, wala nang landi-landi. Ipapatong na lang yung karne. Tapos budburan ng mga chubachines H H.
Diba, Chinese X X? Oh, naku, nasali na si X.
Ano yun?
<laughs> O sige, okay, alright. Magbabalik kami maya-maya, mga bay, kung maluto na ang ating kanin. O, ayan ang ating chef cook ngayon.
Kanin.
Maghilo ka muna dyan. <laughs> Ay, Diyos ko po.
Ay, Diyos ko po, Rude.
<laughs> Mamimiss ko ang Diyos ko po, Rodi mo mon.
Karne pala magluto.
Ganiri, ano, ilang oras ka na naka-stand up?
Oh. Naku po, kanina pa.
<laughs>
Ilang oras ba ako nandun? Alas onse, alas onse, mahigit kami nag-umpisa.
uh, ten thirty tayo nag-start.
Ay, alas diyes mahigit.
And what's the time now?
Alauna, singko.
It's one, uh, one zero eight.
one oh five ng tanghali, ng hapon dito.
So, ten thirty, eleven, twelve. So, you are standing for almost three hours. You can do it. I know that. Okay. Diyos ko, man-English na si Inday. Tagalog, man-English. Diyos ko po, Rude. Okay, bye! Ayan, i-open mo mon. Buksan natin kung natuyo na.
Mm.
Ah, alright. Wala nang ano, ka ay, kanin. Wala nang sabaw. So, iiniin na natin.
Lalagyan natin ng, anong tawag dito?
Lagyan na natin ng hadida.
Hadida.
Hmm, hadida para sa ilalim.
Para maganda ang pagkanyang pagkainin.
Para maganda ang kanyang pagkaluto mamaya. Tapos, hinaan ang apoy.
Mm-mm.
Very good. Very good, anak.
Thank you, ma'am.
<laughs> Ayan, tapos, ilalagay na natin ngayon ang karne.
Tapos, ah, ang karne. Habang painin. Ah, ganun pala.
Oo, habang nakainin. Ayan ang karne natin, mga bay.
Sige, kukuha ko ng sandok na malaki.
Kumuha ka ng sandok yung malapad para safe ang kanyang pag ano, paglanding sa kabilang kaldero.
Ay, Diyos ko po, Rude. Uh-huh.
Ayan. Kaya, tanggalin mo yung mga kamatis-kamatis na nakatungtong, mga sibuyas dyan. Mga, mga tanglad.
Oh, may kutsara ba dyan, ma'am? Paabot.
Mm, ayan, madam. Alright. Mm-hmm. Alisin mo siya.
Ang daming kartehan ng ating amtas, kakainin din naman.
Okay. Alright. Ipatong mo na sa kabila.
Yan.
Yan na.
May, ano yun?
Yung but, yung, <laughs> paano magkakaitlog?
Itlog? Ay, <laughs> buto pala yan.
Yung buto yan. I-ganyan mo siya. I-plaster mo siya mon. Ganyan.
Yan, ganyan pala.
Kasi lalagyan natin sa ibabaw. Teka, tanggalin muna natin ang mga anich-anich. Ito. Teka, wait ha. Sa kabila ang ibabaw natin. Oh, yan na pala. Yan na pala. Sige, go.
Dali. Ah, kinamay na.
Alright. Go, go, go.
Sa buto ako humawak, hindi sa laman.
O, sige dito. Iurong natin to ng konti.
Hmm.
Yan. Okay. Tapos, sandali. Alright. Dito mo siya ilagay. Yan. Kaya mo yan. Go, go, go.
Hmm.
Alright. Tapos, lagay mo natin.
Ay, may paminta. Ano yung kutsara?
Saan? Mintang buo? Hmm, sige, tanggalin mo.
Alisin ang paminta at magagalit ang mga parak.
Alright. Tapos, lagyan mo na ngayon ng uh, original saffron.
Saparan. Okay. Bubudburan ang saparan.
Okay. Kasi merong fake na saffron eh, yung powder. <laughs> Yung original saffron na oh, sa karne, ipatong mo siya dyan.
Sa karne ba?
Spread is, i-pinch-pinch mo lang ganyan. Okay. Ah, akin na, akin na. Ganito lamang. Spread, spread mo dyan.
Ayan, kasi mag-scatter yan siya mamaya pag maluto na. Kasi parang maglaki siya ba. Okay. Yan lang mga bay. Tapos hintayin na namin mamaya na i-transfer sa ating lagayan. Alright. Yun na yun. And uh, ayan na ang kanyang ano, sabaw.
Wow, pinaglagaan ng karne.
Pwede pang, pwede pang iulam namin. Maghigop kami ng sabaw. Para okay. Diyan, dun muna, palamigin mo muna. Mamaya mo na anuhin. Oh, ano mo na ngayon? Okay.
Yes.
Magbabalik kami mamaya mga bay pag i-transfer na namin siya. Ay, yung hasyo pala natin mo, ipatong mo detach.
Ay, papatong na?
Hmm, patong mo dito sa tagiliran.
Eh, paano pag tinransfer mamaya dito?
Oh, okay lang yun. Kaya yan. May diskarte tayo dyan.
Ano ba yung hasyo dito?
Nilagay mo yun sa bowl.
Ay, oo, sa bowl.
Okay, iurong natin ng konti yung karne. Kasi meron pa tayong kapitbahay na mag, mag ano, mag, makikitira. <laughs> Okay. Patong mo detach. Detachiwa. Ilahat mo na yan. Dito, buhos mo na lahat para maubos ni lahat. Buhos, ayan. Alright. Yan po ang hasyo natin. Ang ginagawa lang po namin dito is pabrownin mo lang, lutuin mo lang yung sibuyas sa tubig. Tapos, mag, yung uh, dry grapes, bago mo siya iprito, um, kailangan nakababad mo na siya sa mainit na tubig ng mga limang minuto. Tapos, pabrownin mo lang sa kawali yung sibuyas. So, ayun na mga bay. Takpan na natin para kailangan nandyan siya lahat para lumasa siya doon sa kanin, mag-steam siya, tapos bumaba naman siya sa kanin, o, di ba? Mag-evaporate and then mag mag-suffocate. Oh, ang sa labas ito. <laughs> O sige mga bay. <laughs> Magbabalik ang inyong inday maya-maya. Hello, pag-usapin niyo mga bay.
Hello, babalik ulit kami para maglipat naman.
Naluto na ang ating masbush laham. So, ilipat na natin ngayon. Ang gagawin mo dyan, Mon, ayan, kunin mo muna yung karne. Lipat mo sa kabila. Dahan-dahan na, baka mapiang. Oh, mapiang siya.
Diyos ko po.
Ano mo to? Baka mapilayan.
Pero mabangasan ito.
Uh, relax lang. Ayan. Okay, alright. Okay. Tapos, hanggat maaari, kung kaya mo, huwag mong anuhan ng kanin.
Ang dami nitong... Okay, ah, oo nga.
Okay. Talagang karne laang. Alright. Tapos, sige, kaya mo yan. Relax lang. Hindi naman ako terror na teacher eh. <laughs> Relax muna, relax.
Ako baka zero ako dito.
Oh. Sige, tapos, yung buto, kasa kasali yan sa ano, timbang.
Itong buto, tapon na. Akala ko itlog.
Lagay mo dyan. <laughs> Tapos yung hasyo, eh, ganito ang diskarte mo dyan, ha?
Tapos ito? Hmm.
Pala, pa ganyan mo siya para makuha mo siya ng maayos na hindi bungkag. Okay, agay, kainit na paslok. Right, tapos, ganyan mo. Okay, tapos, another one.
Mm-hmm.
Buti na malingki ng aming tatay.
Tapos, ayan. Mm-hmm. Tapos, buhos mo na yan dito para yung buhos mo na bungga-bungga.
Then,
Yung, yung gano'n, kaya mo?
ay, hindi ko kaya. <laughs> Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Subukan mo ha. Yung baliktaran, sige.
Ah, baka mabasag ito. Diyos ko po.
Ilagay mo sa ulo mo. Ready? Ito yung diskarte pinapakita ko kay Monmon mga bay.
One,
Ready? One, two, three!
three. Diyos ko po, Ruth.
Tapos ilapag mo na dito. Alright? Delikado siya. Pero para lang to sa mga expert mga bay ha.
Ah, hindi ako expert dito. Diyos ko po.
Alright? Uh-huh. Ayan. Taktak mo ang puwet. Okay. Tapos, bam! Panis!
Ah, meron pa.
Bungga-bungga. Sige, meron pa.
Sa idin natin, sa idin.
Yung sa idin. Ang cute ng kanin mo.
Hmm?
Baka kulangin sila. Ano kaya?
Yeah. Hindi yan.
Baka isa't kalahati lang today.
Ay, hindi nga puno. Ay, hindi naman nila inuubos.
Ha? Sige, okay lang. Huwag mo sabihin yan. Sabihin mo, ubusin nila to.
Kaya nila, kaya, eh, huwag naman siya, madami.
Hmm. Bakit naghirap ka pa? Ilapag mo daw doon yung kaldero. Bunalan ta ka karon. Hmm, pinahirapan mo itong sarili mo.
Hindi ka, hindi ba mahal?
Ayan. Okay nga lang, huwag kang mag-alala. Pag sinabi kong perfect, perfect ang lasa.
Okay, tama na yan.
Wala na ba?
Wala na.
So, ayan na mga bay. Ilagay na natin ang karne.
Una ko na, ma'am.
O, sige. Diyos ko, nagalit na yung estudyante. Iba na ngayon, yung estudyante na magalit sa teacher. Okay, go!
Okay.
Ah, sige, sa gitna.
Ah.
Tapos, ayan. Mm-hmm, napakabango. Bongga-bongga, wait. Mm. Alright.
Kailangan arte-artehan pa ng lagay.
Oo.
Pilipinas basta makakain.
Sige, go.
Ano yung buto mo?
Ayan. Sige, dito na kay may hasyo man.
Hmm.
Alright. Oh, ayan na po mga bay. Tapos yung hasyo, ilagay natin dito. Mhm. Yan. Yung kanilang ano. Dito yung iba. Punuin mo siya dyan. Dito. Ayan, sige. Alright. Okay, alright.
Ayan, puro may kanin.
Hmm.
Ang babaw.
Takpan natin yung kanin. Kailangan wala siyang kanin.
Nga.
Okay lang, pero kun-, dapat konti lang siya. Okay, ito na po ang aming final presentation. Mhm. Lurog natin ng konti.
Ayusin ko ito.
Okay na yan. Okay na yan.
Ganyan.
Oh.
Sige. Tatakpan na natin.
Sige, go. Ilagay mo detach. Detach siwa. Mamaya manatakpan natin mo na ipakita sa kan.
Lagyan natin. Ha?
Oh, ayan na mga bay.
Saan natin papakita?
Aha. Ang ating chef cook na si Mona Lisa Rosales. Good job.
Sana magustuhan nila to.
Good job. Sana magustuhan nila. O, yan ang sabihin mo. Huwag mo sabihin na, hindi na to kainin lahat. <laughs> Okay?
Ano? Saan ko lalagay ito?
Ayan po ang aming kusinera.
Sa sa heater?
Uy, ano mo muna?
Ayan mga bay, hello, hello, hello ng bonggang-bongga. Darang chief cook sa akong kiliran. So, ay, uh, bago ko putulin yung ating video, gusto ko lang batiin ng happy eighteenth birthday, Janine! Kay Janine Palomar. From greetings from your mom Ruth and your dad and to your from Diyos ko po, tawarin niyo ako. <laughs> uh, greetings from your mom Ruth, your dad, and from your whole family. Happy happy eighteenth birthday, Janine! Okay, dalaga ka na be. So, ayun. Uh, sana'y uh, nasa mabuting kalusugan ka palagi. Bahala na yung mamo mag, mag ano sa'yo, mag uh, translate sa'yo sa mga sasabihin ko. Uh, sana'y mag, marami pang uh, taon ang darating sa iyong buhay. Sana'y mag-aral ka ng maayos, magpakabait ka hanggang uh, uh, sa lahat na nakapaligid sa'yo. At uh, yun lang siguro. Sana'y ma makamit mo ang lahat ng iyong pangarap sa buhay. Okay, pasensya na sa attire ko ha kasi andito ako sa kusina, nagluluto, nag nagtitraining ako sa kasama ko na magluto. So ayun. Galing po yan sa iyong ina na si Moreth na mahal na mahal ka. So ayan, sana'y masaya ka sa uh, pag-celebrate ng iyong kaarawan. Okay? Uh, gusto ko rin pong batiin ng happy birthday kang Tatay uh, Perbes. Uh, happy birthday po at maraming maraming salamat. Uh, galing po yan sa uh, iyong napakaganda, napakabait na asawa, kang Nanay Olga Perves. Uh, maraming salamat po, Inay. Salamat po sa lahat, sa pagmamahal at sa lahat-lahat. Alam niyo na po yun. Uh, Itay, sana'y nasa mabuti kang kalagayan palagi, nasa mabuti ang iyong kalusugan palagi. At sana'y marami pang uh, birthday na maabot sa imong kinabuhi. <laughs> O ga baskog kanunay ang panglawas. O ga kabalo ko kung unsa ka kamahal ni Inay. So, uh, you are so lucky uh, to have Inay in your life. Oh, nag-English na. So, ayun. Uh, salamat po talaga at uh, laban lang. Laban lang hanggang sa dulo ng walang hanggan at ingat po kayo palagi dyan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng uh, nag-message uh, sa inbox ko sa page Inday Kabkab, sa lahat po ng nag-email, sa lahat po ng nag-comment sa aking channel, YouTube channel, at sa ating uh, Facebook page, sa lahat po ng nag-comment sa aking uh, personal account, sa mga nag-inbox, sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat sa inyong pa-happy trip! Bye-bye! <laughs> Daghang salamat!
Oh, mag-bye-bye na ka, Mon.
Bye-bye na sa inyo. Ingat ka, Tinday, sa, sa flight mamayang gabi.
Bye! Maraming salamat. Anong masasabi mo, Mon, sa ating dalawang araw na pag-aaral?
Super din nakakapagod pala. <laughs> Nakakapanibago, syempre.
Okay.
Pero nasanay na din ako.
Oh, kaya mo yan.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya. O, yan tayo eh. Malakas ang loob. Aha.
Yes, of course.
Sige. Laban lang, Mon!
Laban!
Kaya! Laban! Okay, bye!